Tips ito sa mga kulang sa gamit, katulad ng pampabigat, para hindi mabuwal yung tinutungtungan nyo na scaffolding, tulad niyan. Yan. So, kung meron kayong kasamang mas mabigat, yan, pamigat nyo para hindi ma mabuwal. Yan, yan yun. Yan yung pampabigat namin. <laughs> Yan. Pakita ko sa inyo sa labas kung gaano kadelikado yung mababagsakan niya. Ayan yan po mga kakosa. Kaya kailangan ng pabigat para hindi mabuwal. Laglag doon. Oh. Kung malaglag ka doon, tipok lamok. Ah, ano? Ayan. Kaya kailangan ng pabigat. So, dapat lagi kayo may kasamang mataba. <laughs> So, ayun mga kakosa, dapat safety. Dapat meron kayo laging kasamang mataba. Yung malaking tiyan para pabigat. Yun lang mga kakosa, salamat.